Saan? Lipat tayo?
Kulay rito. Diyan sa hilera na yan, taga sa gitna tayo.
Wait lang, una ako.
Ang daming toys. What do you want? Yan ako bumibili.
Na?
Mga toys ni Bia.
Dito na lang, ma'am.
Meron dito 250, 200.
Gusto nyo ng kape. Pinakita niya. Dito, mura.
Bakit?
Yan, dito.
Be careful, ha?
Isang plate pa po, tsaka may rice din. Wow!
Dami? Dami?
Bahay na may personal chef ka. Tapos may mga menu ka sa bahay mo. Gusto ko ng ano ngayon, butter chicken.
Kami ni Bea, gamitin ko na yung token ko sa kanya.
Magic. Thank you. Welcome.
I got it. A green.
Thank you.
Welcome.
Welcome.